Yung pangalawa, eh, kung anong nakalagay doon sa affidavit, yun yun. Former local government executive, ah, yung kapatid niya, eh, tinext ako, ah, nagbibigay ng impormasyon kuno, pero totoo niyan, nililigaw yung ah, investigasyon natin sa Napolcom.
Eh, taga saan daw ho ba itong region?
Clue, pahinging clue.
<laughs> Pambihira ka talaga, Boss Ted eh. Alam mo, na- na-idol talaga kita sa mga tanungan mo eh. Ah, sabihin na lang natin na malapit sa Metro Manila.
Alam mo yung sa dami ng issue sa bansa, akala mo wala nang mas ikakagulat pa. Pero heto na naman tayo kasi may panibagong pasabog na naman na may kinalaman sa kaso ng mga nawawalang sabunghero. At hindi lang ito basta balita kasi may nagsubok na rin raw mismong manggulo sa investigasyon gamit ang suhulan. Oo, may gustong magbayad para lang ilihis ang direksyon ng kaso. At ayon mismo kay Commissioner Rafael Kalinisan ng Napolcom, hindi lang basta kwento to dahil sinabi niya mismo na may dalawang grupo raw ang nagtangkang manuhol. Ang tanong ngayon, bakit kailangan nilang gawin yun? Ano ba talaga ang pilit nilang itinatago? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon kay Commissioner Kalinisan, may isang dating opisyal ng lokal na pamahalaan na malapit lang daw sa Metro Manila ang pilit daw nililinis ang kanyang pangalan gamit ang pera at impluensya. Hindi siya nagbanggit ng pangalan, pero binigyan tayo ng clue na malapit lang daw sa Metro Manila. Isa pa raw, yung kapatid nitong dating opisyal, nagpapadala ng impormasyon kuno, pero sa totoo lang eh, parang sinasadya pang iligaw ang direksyon ng investigasyon. Sa halip na makatulong, lalo lang itong pinapalabo ang kwento na parang may mga taong ayaw talagang malaman ng publiko ang buong katotohanan. Pero kung iisipin mo, kung wala ka namang tinatago, bakit kailangan pang suhulan ang mga investigador? Bakit hindi na lang hayaan na lumabas ang totoo? Ang dating tuloy sa tao parang may tinatago nga talaga, di ba? Habang tumatagal, lalo lang nagiging misteryoso ang kaso. At sa mga rebelasyong ito, hindi malayong may mas malalim pa tayong hindi pa naririnig. Habang patuloy na umiinit ang investigasyon, mas dumadami rin ang mga taong natataranta. May mga dati raw tauhan ng kilalang personalidad na kanya-kanya na raw ang diskarte ngayon. May iba na tahimik lang pero may ilan na halata mong kabado na. Minsan tuloy mapapaisip ka, baka hindi lang simpleng pagkawala ang kaso na to. Baka may koneksyon pa ito sa mas malawak na operasyon na matagal nang gumagalaw sa likod ng mga sabungan at pustahan. Ang maganda lang sa lahat ng ito, hindi nagpatinag ang Napolcom. Ayon kay Commissioner Kalinisan, hindi nila papayagang magamit ang pera para diktahan ang hustisya. Ang gusto nila, ilabas ang katotohanan at mapanagot kung sino man ang may sala.
Ayaw nilang masabihan na kasabwat, kaya mas pinili nilang isiwalat agad ang tangkang panunuhol para ipakitang seryoso sila sa paglilinis ng sistema. Sa halip na manahimik, tumindig siya at nagsalita. Para bang hinahamon na niya ng harap-harapan yung mga makapangyarihang personalidad na posibleng may kinalaman sa pagkawala ng mga sabongero. Seryoso yung tono niya. Ramdam mo sa boses niya yung determinasyong ituloy ang laban kahit sino pa ang tamaan. Sabi nga niya, walang exempted sa batas. Kahit gaano ka pa ka-impluensya, kung mapatunayang sangkot ka, hindi ka makakalusot. At dahil nga sa lakas ng loob na ipinapakita ni Kalinisan, marami na rin ang napapaisip. Lalo pat nabanggit niya na may isang dating opisyal na biglang gustong linisin ang pangalan niya matapos madawit sa issue. Ang catch? Hindi lang basta simpleng tao to, kundi may impluensya, koneksyon at posisyon dati sa gobyerno. Hindi man siya pinangalanan ng direkta ni Kalinisan, may mga clue namang lumalabas sa mga interview niya at mga lumang dokumento. Ang mas matindi pa, ayon sa kwento ni Commissioner, mismong kapatid daw ng dating opisyal na ito ang nagpadala ng mensahe sa kanya. Pero imbes na makatulong sa imbestigasyon, halatang may gusto lang iligaw ang direksyon nito. Parang ginugulo pa lalo ang kaso para hindi makalapit sa katotohanan. At dahil hindi tinanggap ni Kalinisan ang alok nila, sinubukan naman ng kampo ng opisyal na siraan ang mga alegasyon. Gusto nilang palabasin na gawa-gawa lang daw ang lahat. Obvious na may gusto silang takpan. Ngayon sa mga pag-aral at ulat, may dalawang pangalan rin na lumulutang sa usapin. Ang una, si Mayor Bernie Tacoy ng Matag-ob, Leyte. At ang pangalawa, si Charlie Nathanawan, dating Vice Mayor ng Talisay, Batangas. Ayon sa mga dokumento at pahayag ni Totoy Patidongan, silang dalawa raw ang may direktang koneksyon sa mga taong sangkot sa pagkawala ng mga sabongero. Pero ang mas napapansin ngayon ay si Charlie dahil ayon sa clue, malapit lang daw ito sa Metro Manila. At kung pagbabasehan yung affidavit ni Patidongan, si Charlie lang din ang nabanggit na geographically malapit sa Maynila. Dahil dito, maraming mata ang nakatutok sa kanya. Hindi lang mga netizen, kundi pati na rin ilang grupo sa gobyerno ang nagmamasid. Isa siyang dating opisyal na dati hindi gaanong napapansin, pero ngayon unti-unti nang nasasangkot sa kontrobersya. At kung pagbabalikan natin, sa panahon na vice mayor pa siya, doon mismo nag-umpisa ang sunod-sunod na ulat ng mga nawawalang sabonghero sa Luzon, mga amang hindi na nakakauwi, mga anak at kapatid na hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan. Alam mo kung kailan nagiging mas kahina-hinala ang isang tao? Kapag sa halip na harapin ang issue, eh mas pinipili pa niyang manahimik. Hindi man tuwirang binanggit sa affidavit ni Julie kung ano talaga ang naging papel ni Charlie Nathanawan sa buong gulo, malinaw namang isinama ang pangalan niya bilang miyembro ng tinatawag na Alpha Group.
Isang grupo na umano'y may koneksyon sa likod ng mga misteryosong pagkawala ng mga sabongero at posible ring sangkot sa mas madidilim pang gawain. Pero teka, hindi lang basta pangalan niya ang lumilitaw. Kasi kung babalikan mo ang mga dokumentong nakuha kay Totoy Patidongan, tanging sina Tanawan lang ang consistent na lumalabas sa mga papeles. At kung isasama mo pa ang clue na ibinigay ni Commissioner Kalinisan na ang taong involved ay malapit lang daw sa Metro Manila, aba eh parang si Charlie na lang talaga ang pasok sa lahat ng palatandaan. Ngayon sa social media, nagsisimula na rin mag-usisa ang mga tao. May ilang netizens na nagsasabi na baka kaya raw patuloy ang pananahimik ni Nathanawan ay dahil may malalim talaga itong tinatago. At kung totoo ngang miyembro siya ng Alpha Group, natural lang na magpapanik yan ngayon, lalo pat umiinit na ang investigasyon. Sa totoo lang, may mga komento na nagsasabing desperado na raw ang dating opisyal. At kapag sinabing desperado, alam naman nating lahat kung ano ang pwedeng gawin ng mga taong ganun. Susubukan nilang ikutan ang sistema, manuhol, manira, at ilihis ang investigasyon para lang hindi sila matumbok. Isa pa, kung totoo ngang may mga taong nagte-text pa mismo kay Commissioner Kalinisan para magbigay ng info, pero halata namang panggulo lang, mas lalong nagiging klaro na may nagmamaniobra sa likod. Ang tanong tuloy ng marami ngayon, bakit kailangan pang umabot sa ganito? Kung wala ka namang kasalanan, di ba mas maiging tumayo ka sa harap ng publiko, linawin mo ang pangalan mo at makipagtulungan sa investigasyon? Pero hindi ganun ang nangyayari. Ang masaklap pa, habang nananahimik siya, lalo lang lumalalim ang mga hinala ng tao. Kasi sa bawat araw na lumilipas na wala siyang sinasabi, mas nabibigyan patuloy ng pagkakataon ang chismis at mga haka-haka para mag-ugat dito. At kung hindi ito matitigil, baka bandang huli, siya na rin mismo ang malunod sa istoryang ginawa ng kanyang sariling pananahimik. Sa totoo lang, kung gusto talaga niyang linisin ang pangalan niya, ito na yung perfect chance. Dahil habang may espasyo pa para magpaliwanag, habang may pagkakataon pang ipakita na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng mga inosenteng sabungero, mas makakabuti na magsalita siya. Kasi kung patuloy niyang iiwasan ang spotlight, baka sa huli, hindi na siya mapaniwalaan kahit anong sabihin niya. Kaya ngayon, malinaw na hindi lang basta kaso ng pagkawala ang hinaharap natin dito. Mukhang mas malalim pa ang ugat ng lahat at ang tanong, hanggang saan aabot ang investigasyon? Kung totoo ngang may mga taong makapangyarihan na sangkot, eh, di ba dapat mas lalong maging bukas sila sa publiko?
Pero sa halip na sumagot, mas pinili pa nilang manahimik o manggulo pa nga sa imbestigasyon. E paano kung sa pamilya mo yung nawawala? Di ba ang hirap na wala kang makuhang sagot? Sa tingin mo, makakamit pa ba ang hustisya para sa mga sabongkerong bigla na lang nawala? O isa na naman itong kwento na malilimutan na lang ng mga tao pagkalipas ng ilang buwan? I-comment mo sa baba ang opinion mo dahil gusto naming marinig kung ano ang iniisip mo tungkol sa kasong to. At syempre, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share ang video para marami pang makaalam ng totoo at para na rin sa mas marami pang updates gaya nito.